Tinapay! Bilhin na po kayo ng pandesal! Tinapay, tinapay!
Isang plastic bowl.
Plastic na.
Okay.
Ay, may laman ate. May lalagyan ako.
May pandesal kang maliit?
Oo. Ay, nabili si ate ng pandesal na maliit daw sa kanya.
Hmm?
Ilan tayo yung pandesal mong maliit?
Ano? Kailangan ng isa.
Ilan tayo? Isa. Ito pala tayo, may, pandi- may plastic ako.
Ay, salamat. Kahit na medyo maliit.
<laughs> Wala, eh, isa na yan eh.
Mga paglalagyan din. <laughs>
<laughs> Tayo sa Kaagutayan. Ba, may ano, wifi? Ay, sila.
One five.
Titinda tayo ng tinapay dito sa Barangay Kaagutayan. Flag. Ang ating tinapay ay ito. Yan, mga pande agwa, munay. twenty pesos ang balot ng ating tinda. May hiling sila na five pesos. Dun sa tigdos naman ay four pesos ang kanilang hiling ng tindahan. May customer tayong namimili. Ikutin natin ang view ng Barangay Kaagutayan. Parang nilalamig ah, pare.
Parang isa lang ang palaman ng bong.
Parang nilalamig. Mainit na yun, nilalamig ka pa.
Hindi pa nakapagkape eh.
Ay, kaya pala. Kala ko hindi pa nakapag-ursos.
Nako.
<laughs>
Isa lang bong ang iyong palaman ng tinapay?
Yung bilog, oo.
Isa na nga lang.
Hindi ko alam eh na magtitinda ka na.
Uh, isa.
Kaya hindi ako nagdala ng madami.
Bilangin mo to. Bilangin mo to.
Pero kung alam ko, edi dinamihan ko sana para madami ang benta ko.
Saan kaya ang pambayad?
Yan, tinapay natin, dami. Dami tinapay na binili ni Ate Neda. Shout out kay Ate Neda, ang ating solid customer. two, three, four, five, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven balot to twenty. Kaya Ate Neda. Tayo pare. Eh, pare mo naman ay madami din yung binibili sa atin. Yung mga solid customer dito sa Kaagutayan.
At kung di ka na... Ganda ng panahon natin. Ah. Ganda na ng ating panahon. Napaka liwanag. Liwanag ng kalangitan. Namumuti. Yeah.
Siyam lang.
Siyam dito kay paring boy. Wala ko ng twenty panukli. twenty pesos. Uh,
Wala sa ate itong nakabuko dito.
oo, eleven balot. Ayun.
two forty ano.
two twenty, eleven.
Right.
Nakuha siya ng pambayad.
Ito tira niya.
Kanya lang tira, apat. Para naman din siya maghinanakit. May madala din siya. <laughs> Ayan lang guys. Uh, thank you sa iyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para uh, mag-subscribe, mag-like at nang matulung, matulungan mo na rin ako sa aking pagko-content, sa aking pagiging vlogger. Uh, salamat ng marami sa iyong panonood. Thank you, thank you. Nawa ay manood ka pa ulit sa aking sunod na vlog. Salamat.